Samantala, may sasakyan pero walang perang panggas. Ay naku po. Ito ang naging sitwasyon sa isang gasolinahan makaraang isang kotse ang magpagasolina. At pagkatapos ay bigla na lamang umalis nang hindi nagbabayad. Sa kuha ng CCTV ng gasolinahan, makikitang kinakargahan ng gasoline boy ang isang kulay gray na kotse. Nang matapos ang pagkarga, isinara ng gasoline boy ang takip ng gas tank nito. Matapos ito ay may inabot ang driver at saka pinaharurot ang kanyang sasakyan. Nang mapansin na hindi pala pera ang inabot sa kanya, sinubukan pang habulin ng gasoline boy ang sasakyan. Pero mabilis itong nakalayo. Ilang netizen ang nagsuggest na ipatrace sa Land Transportation Office o LTO ang plaka ng sasakyan. Pero sagot naman ng ilan, posibleng peking plaka ang gamit ng kotse kaya malakas ang loob nitong manloko.